Kumusta na mga pangalan ko ay Amihan at ito ang aking kwento ng pag-ibig kasama si Delphine. Sa edad na 59, gumawa ako ng isang desisyon na para sa iba ay maaaring tila maliit, ngunit para sa akin, ito ay isang bagong simula. Nagpasya akong mag-aral ng sayaw. Ang totoo, naging masyadong paulit-ulit ang aking buhay. Gigising, magkakape ng mag-isa, titingin sa bintana habang ang paligid ay patuloy sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang aking mga anak ay hindi na ako kailangan gaya ng dati, at ang aming tahanan, na minsang puno ng tawanan at pagmamadali, ngayon ay tila masyadong malawak para sa aking katahimikan. Nagtanong ako sa sarili, ganito na lang ba ang mga natitirang taon ng aking buhay? Isang anino ng nakaraan, walang bagong bagay na aabangan? Hanggang isang araw, sa panaderya ng aming barangay, napansin ko ang isang anunsyo. Sayaw na pang mga baguhan, para sa lahat ng edad. Napako ako sa kinatatayuan, nakatitig sa mga salitang para bang tinatawag ako. Matagal na mula nang maranasan ng aking katawan ang kahit ano na lampas sa pangkaraniwan at kinakailangan. Ano kaya ang mangyayari kung bibigyan ko ang aking sarili ng pagkakataong sumubok ng isang bagay, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto kong maramdaman ito? Sa simula, nag-alinlangan ako. Kaya ko pa ba? Paano kung mapahiya ako? Paano kung ako lang ang may edad na? Ngunit may isa pang tanong na mas hindi ko kayang sagutin. Paano kung hindi ko man lang sinubukan? Sa unang klase, nagsuot ako ng isang simpleng bestida na bahagyang humahapit sa aking baywang. Nang tumingin ako sa salamin bago umalis, may napansin akong kakaiba sa aking mga mata. Isang ningning na matagal ko nang hindi nakita. Isang maliit na alab ng pananabik. Pagdating ko sa paaralan ng sayaw, bumilis ang tibok ng aking puso. Ang lugar ay may kakaibang alindog, may makintab na sahig na kahoy, at malalaking salamin na sumasalamin sa mga mukha ng masisiglang estudyante. May mga magkapareha, ilang kababaihang mag-isa tulad ko, at isang pakiramdam ng pagtanggap sa bawat isa. Isang ginang na may uba ng nakangiting, nag-aayos ng kanyang sapatos sa sayaw, habang isang magkasintahan ang tahimik na nagtatawanan, na parang mga binata at dalaga pa rin sila. Bigla, pakiramdam ko nasa tamang lugar ako. Nagsimula ang unang musika, at sinubukan kong sundan ang mga hakbang na ipinapakita ng guro. Sa simula, parang hindi na marunong sumunod ang aking mga paa at ang aking katawan, na dati masigla noong kabataan ko, ay tila matigas na sa paggalaw. Ngunit habang lumilipas ang oras, unti-unti akong nakalaya sa aking pag-aalinlangan. At bago ko ipagpatuloy ang kwentong ito, may tanong ako sa iyo. Ilang beses ka nang hindi sumubok ng isang bagay dahil natatakot kang hindi mo kayanin? Muntik na akong sumuko bago pa man magsimula. Halos napaniwala ko ang sarili kong huli na para sa akin. Ngunit paano kung sumuko nga ako? Hindi ko sana naranasan ang susunod na mangyayari. Kaya bago tayo magpatuloy sa kwentong ito, gawin mo muna ang isang bagay para sa iyong sarili. Mag-subscribe sa channel at i-like ang video. Dahil ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa akin. Isa itong paalala na ang buhay ay laging may sorpresa. Ngunit kailangang tayo ang unang gumawa ng hakbang. Parang isang bagay na matagal nang natutulog sa loob ko, ang biglang nagising. Ang pakiramdam ng paggalaw, ang musika na pumupuno sa mga puwang sa aking puso. Tumibok ang aking dibdib sa ritmo ng awitin. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi lang ako basta nabubuhay. Ako ay tunay na namumuhay. Doon ko napagtanto na ang pagsasayaw ay hindi lang isang libangan. Isa itong pagbabalik, isang paraan upang ipaalala sa akin na may oras pa upang maramdaman, upang tuklasin, upang muling umibig, hindi lang sa isang tao kundi sa buhay mismo. At marahil, nang hindi ko namamalayan, ang simpleng desisyong ito ay magdadala sa akin sa isang bagay na mas malaki kaysa sa aking inaakala. Sa pangalawang klase, hindi na ako ganoon kailang. Oo, nagkakamali pa rin ako sa mga hakbang, ngunit may kung anong bagay sa musika na nagpapalimot sa akin sa lahat ng iyon, at noon ko siya unang nakita. Nakatayo siya malapit sa salamin, pinagmamasdan ang klase na may maingat na tingin. Ang kanyang buhok, bahagyang ubanin ngunit maayos, ang kanyang tindig, maaliwalas at puno ng kumpiyansa. Ngunit hindi lang ang hitsura niya ang umagaw ng pansin ko, kundi ang paraan kung paano niya tila pag-aari ang espasyo na iyon. Parang bahagi na siya ng musika. Nang mapansin kong papalapit siya sa akin, bumilis ang tibok ng puso ko, na para bang alam nito ang isang bagay na hindi ko pa batid. May isang pagbabagong paparating. Kailangan mo ba ng tulong? Ang tinig niya ay malalim, mahinahon, at may lambing na nagpakaba sa akin. Napangiti ako, pilit tinatago ang kaba. Sa tingin ko, wala na akong pag-asa. Ayaw sumunod ng aking mga paa. Ngumiti siya sa isang paraan na nagpadaloy ng kilabot sa aking balat. Walang nawawalang pag-asa sa sayaw. Ang tanging meron ay mga katawang hindi pa natututong magtiwala. At sa kanya inilahad ang kanyang kamay sa akin. Sandali akong nag-alinlangan bago ko iyon hinawakan, at sa pagdikit ng kanyang maiinit na daliri sa akin, napigil ko ang aking paghinga. Ipinakilala niya ang sarili niya. Delphine, guro ng sayaw sa loob ng mahigit 20 taon, 61 taong gulang at may isang uri ng pang-akit na tila mapanganib. Dahan-dahan lang tayo, sabi niya, maingat na inaayos ang aking kamay sa kanyang balikat habang ang isa pa ay mahigpit niyang hinawakan. Magtiwala ka sa akin. Pumikit ako saglit at huminga ng malalim. At sa sandaling ginawa ko ang unang hakbang, may nagbago. Ang sahig ay hindi na tila gumagalaw sa ilalim ng aking mga paa. Ang ritmo ng musika ay mas naging natural sa aking katawan. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, may isang taong gumagabay sa akin. Walang pagmamadali, walang inaasahan, kundi simpleng presensya lamang. Pinag-aaralan ng kanyang mga mata ang bawat kilos ko, tinitingnan ang aking pag-aalinlangan.
Ngunit may kung ano pa roon, isang bagay na lumalampas sa papel ng guro at estudyante. Isang init na nararamdaman ko sa mahigpit, ngunit banayad niyang hawak sa aking kamay, sa paraan ng bahagyang pagpisil ng kanyang mga daliri, sa aking baywang na tila isang paalala. Nandito ako. Sa kalagitnaan ng isang pag-ikot, bahagya akong nawala ng balanse, at bago pa ako bumagsak, naramdaman ko ang kanyang braso sa aking baywang, mahigpit akong hinawakan. Sabi ko naman sa'yo, pwede kang magtiwala, bulong niya, mababa ang boses, halos isang lihim. Napangiti ako, ramdam ang init sa mukha.
Aking mukha.
Ano itong nangyayari sa akin? Sayaw lang ito. Isang guro na tinutulungan ng kanyang estudyante. Pero sa sandaling iyon, may isang bahagi sa loob ko na nagsasabing, hindi lang ito basta sayaw. Mula noong gabing iyon, tuwing titingin siya sa akin, may ibang kilabot akong nararamdaman. Isang pakiramdam na hindi nararamdaman sa mga bagay na panandalian lamang. At ganoon nagsimula ang lahat. Ang pagsasayaw kasama siya ay parang paglipad. Pumikit ako at naramdaman ang kanyang gabay sa bawat galaw ko, ang kanyang hiningang malapit sa akin na parang nahahalo na sa aking sarili. Isang pakiramdam na bago ngunit pamilyar din, na para bang matagal nang hinahanap ng aking katawan ang ganitong ugnayan. Ngunit kasabay ng gaan, naroon din ang takot. Isang takot na mahulog, hindi sa sayaw, kundi sa kanya, sa amin. Tensyonado ka, bulong niya isang gabi, habang lumulutang kami sa isang mabagal at mapanuksong himig. Tinawanan ko ito, pilit na iniwasan ang pag-uusap. Nakatuon lang ako sa ginagawa natin. Mas hinigpitan niya ang hawak sa aking kamay at hinila ako ng kaunti papalapit sa kanya. Huwag mong pag-isipan ng husto, Amihan. Ramdamin mo lang. At naramdaman ko nga. Naramdaman ko ang init ng kanyang mga kamay sa aking katawan. Ang titig niyang mas nakakapit sa akin kaysa sa mismong yakap niya. Naramdaman ko kung paano nagsasalita ang aming mga katawan nang hindi gumagamit ng salita, kung paano ang musika ay isang palusot lamang para sa isang bagay na mas malalim. Sa mga sumunod na araw, napansin ko ang mga bagay na dati hindi ko pinapansin. Ang paraan kung paano lagi niyang hinahanap ang dahilan para ayusin ang posisyon ko, ang mga hawak na laging tumatagal ng isang segundo pa kaysa sa dapat, ang mga titig na tila hinuhubad ang lahat ng pag-aalinlangan ko. Ang puso ko ay tumitibok sa isang paraan na matagal ko nang hindi nararanasan. Ngunit may hadlang sa pagitan namin, isang hadlang na ako mismo ang bumuo. Kaya ko bang hayaan ang isang bagong simula? Ang sayaw ay hindi na lamang basta sayaw.
Alam ko iyon. Ngunit ang tanggapin ito ay nangangahulugan ng pagharap sa isang katotohanang matagal kong iniiwasan. Hindi pa tapos ang oras ko. May puwang pa sa buhay ko para maramdaman, magnasa, at maging ninanasa. Isang gabi, habang nagpapalit-palit ng kapareha ang lahat sa palasayawan, isang bagong awitin ang tumugtog at hindi na ako binigyan ng pagpipilian ni Delphine. Lumapit siya sa akin, hindi nagtanong, hinawakan lang ang aking kamay. Ngayon, hahayaan mong mangyari ito. At kung mahulog ako, ang boses ko ay halos isang bulong. Ngumiti siya, bahagyang itinagilid ang ulo. Narito ako para saluhin ka. At nagsimula kaming sumayaw. Naglaho ang lahat sa paligid namin. Naiwan lamang ang musika, ang init ng katawan niyang malapit sa akin, at ang tensyon na lumalalim sa bawat galaw na mas matapang kaysa sa nauna. Hindi na ako nag-isip. Nararamdaman ko lang, mahuhulog ba ako sa kanya? Dapat ba? Ang katawan ko ay nagsasabing, oo. Ngunit ang isip nagbabantay pa rin, hinihiling na mag-ingat.
Ko ay.
Sa edad na 59, kaya ko pa bang ipagkatiwala ang sarili ko sa pag-ibig ng walang takot na mahulog? Dumating ang huling gabi ng klase ng mas mabilis kaysa sa inaasahan ko. Pagpasok ko sa salon, may kung anong biglang sumikip sa loob ko. Nakakapanibago ang isipin na pagkatapos ng gabing ito, wala na akong dahilan para makita siyang muli. Ang iba pang mga estudyante ay nagkalat sa paligid, sabik sa huling sayaw. May kakaibang enerhiya sa hangin, isang timpla ng pananabik at pamamaalam. Alam kong dapat kong namnamin ang sandaling ito, ngunit may buhol sa aking lalamunan na hindi ko kayang baliwalain. Lumapit si Delphine sa akin ng dahan-dahan, na para bang alam niyang eksakto kung paano ako naapektuhan ng presensya niya. Handa ka na ba para sa huli nating tango? Tanong niya, ang boses mababa, bahagyang paos, sapat upang magpalundag sa aking sikmura. Nilunok ko ang kaba. Alam ko kung ano ang ibig sabihin ng tango. Isang sayaw ng pagsuko, ng koneksyon, at marahil ng pamamaalam. Tumango ako, at hinawakan niya ang aking kamay. Hinila ako patungo sa gitna ng salon. Nagsimula ang musika. Ang unang himig ng bandoneon ay nag-vibrate sa hangin, at naramdaman ko ang mainit niyang kamay sa aking baywang. Bago pa man makapagprotesta ang isip ko, tumugon na ang aking katawan. Ang pagsasayaw kasama si Delphine ay palaging isang tahimik na laro sa pagitan ng pagnanasa at pag-aalinlangan. Ngunit ngayong gabi, walang puwang para sa alinlangan. Ang bawat hakbang ay tiyak, ngunit may matinding emosyon. Naramdaman ko ang kanyang hininga malapit sa aking mukha, ang banayad na samyo ng kanyang balat, ang mahigpit ngunit maingat niyang pagkakahawak sa aking kamay. Sa bawat ikot, hinihila niya ako palapit. Sa bawat saglit na paghinto, ang titig niya ay kumakapit sa akin sa paraang nakakalimutan ko ang lahat. Mabilis ang tibok ng puso ko. Alam kong ako'y bumibigay, ngunit hindi ko ito kayang pigilan. At dumating ang huling kumpas ng musika. Hinila niya ako palapit ng may puwersa, at bumagsak ang katawan ko sa kanya. Nanatili kaming nakapirmi, isang saglit na tila isang walang hanggang sandali. Naramdaman ko ang kanyang dibdib na umaangat at bumababa laban sa akin. Ang mainit niyang hininga, napakalapit, isang bahagyang galaw na lang, at magtatama na ang aming mga labi. At nangyari ito. Dahan-dahang inilapit ni Delphine ang kanyang mukha sa akin at hinalikan ako. Walang pagmamadali, walang panggigipit, para bang matagal na rin niyang hinintay ang sandaling iyon. Isang halik na hindi humihingi ng pahintulot, ngunit hindi rin nang aangkin. Isang pagkilala, isang simula. Agad na tumugon ang aking katawan, at sa isang iglap, pakiramdam ko ay bumalik ako sa pagiging 30 taong gulang. Muli kong naramdaman ang pintig ng puso ko na matagal nang hindi ganito kabilis tumibok. Hinigpitan ko ang hawak sa kanyang balikat, idinikit ang katawan ko sa kanya na parang doon talaga ako nababagay. Nagtapos ang musika, ngunit nanatili kaming magkadikit, walang sinasabi. Nang tuluyan kaming magkalayo, ngumiti si Delphine. Sa tingin ko, kailangan na kitang bigyan ng mga pribadong leksyon. Biro niya, kumikislap ang kanyang mga mata sa isang paraang nagpatawa sa akin. At sa sandaling iyon, alam kong hindi pa rito natatapos ang lahat. Natapos na ang sayaw, ngunit ramdam ko pa rin ang kanyang katawan sa akin. Ang halik na iyon, na nananatili pa ring nasusunog sa aking balat. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi ko gustong umuwi. Tinitigan niya ako, para bang hinihintay na may sabihin ako. Ngunit ano ang sasabihin ko? Na matagal ko nang hindi nararamdaman ito. Na ang tibok ng puso ko ay tulad ng sa isang dalagang bagong tuklas ang pag-ibig? Alis na tayo rito? Tanong niya. Mahina ang boses. Pwedeng isa itong simpleng paanyaya, isang kape upang tapusin ang gabi, isang maikling lakad sa plaza malapit sa eskwelahan. Ngunit pareho naming alam na hindi lang iyon. Nag-alinlangan ako. Handa ba ako sa kung anong maaaring mangyari pagkatapos nito? Napansin ni Delphine ang pag-aalangan sa aking mukha at ngumiti ng bahagya. Huwag mong sagutin ngayon. Pero ayokong matapos ang gabing ito sa isang halik at isang paalam. Isang halik at isang paalam. Tama siya. Hindi iyon ang gusto ko. Huminga ako ng malalim at tumango. Saan tayo pupunta? Lumabas kaming magkasabay. At sa pagdampi ng malamig na simoy ng gabi, napagtanto kong nag-aalab pa rin ang aking katawan. Tahimik kaming naglakad ng magkatabi. At sa bawat hakbang, lalong lumalakas ang tensyon sa pagitan namin. Ang katawan ko ay gising, buhay, na para bang may isang bagay sa loob ko ang muling nagising, isang bagay na akala ko'y matagal nang nawala. Nauwi kami sa isang maliit na bistro. Umupo kami sa isang mesa malapit sa bintana, at ang malambot na liwanag ng lugar ay lalong nagpatingkad sa karisma ni Delphine. Pinanood ko siyang magsalita tungkol sa kanyang pagmamahal sa pagsasayaw, sa kanyang mga kwento ng buhay, At hindi ko namalayan, unti-unti na akong lumalapit, natatawa sa kanyang mga biro, at lalong nagkakaroon ng pagnanais na hawakan siya. Nang hawakan niya ang aking kamay sa ibabaw ng mesa, hindi ako umatras. "Alam mo ba kung ano ang pinaka nagustuhan ko sa pagsayaw kasama mo?" Tanong niya habang banayad na hinahaplos ang aking mga daliri. "Ano?" "Ang paraan kung paano sumasagot sa akin ang iyong katawan. Para bang alam na nito ang bawat hakbang bago ko pa ito ituro." Nilunok ko ang kaba. Hindi lang ito tungkol sa sayaw. Hindi ito kailanman tungkol lang sa sayaw. Dahan-dahan naming inubos ang alak. Pinapahaba ang bawat sandali. Mabilis ang pintig ng puso ko sa tanong na hindi ko gustong harapin. Ano ang mangyayari pagkatapos nito? Nang tumayo si Delphine at muling inilahad ang kanyang kamay sa akin sa gabing iyon, hindi ako umurong. At sa sandaling iyon, alam ko, ayokong umuwi ng mag-isa. Sa edad na 59, natutunan kong walang edad ang pag-ibig. Sa mahabang panahon, naniwala akong may mga pakiramdam na para lamang sa kabataan. Ang kilig, ang kilabot sa balat, ang di inaasahang pagnanasa na mapalapit sa isang tao. Akala ko, ang mga bagay na ito ay nawawala sa paglipas ng panahon, na ang pagiging mas matanda ay may kasamang isang uri ng pagsuko. Ngunit sa gabing iyon, sa tabi ni Delphine, napagtanto kong mali ako. Ang haplos ng kanyang mga kamay ay nananatili pa rin sa aking balat, tulad ng alaala ng kanyang matinding titig, ng paraan kung paano niya pinaramdam sa akin na ako ay isang babaeng ninanais, nang hindi man lang kailangang bigkasin ito. Matagal akong naging isang taong parang hindi na nakikita, ngunit sa sayaw na yon, muli kong nadama ang sarili kong pagiging babae. Ang bawat hakbang ay parang muling nagbuhay sa isang bahagi ng akin na matagal nang nakalimutan. Matapos ang gabing iyon, ilang araw akong nanatili sa alaala ng bawat sandali, bawat haplos, bawat salitang sinabi at hindi sinabi. Sinubukan akong takutin ng aking mga pagdududa. May saysay ba ito sa edad ko? Ano ang iisipin ng iba? Totoo ba ito? O dala lang ng init ng sandali? Ngunit sa kaibuturan ko, alam kong may nangyayari rito. Isang bagay na totoo, isang bagay na buhay. Kapag dumarating ang pag-ibig sa yugtong ito ng buhay, hindi ito tulad ng sa kabataan. Hindi ito nagmamadali, hindi ito nangangailangan ng tiyak na mga kahulugan, at hindi ito dapat umayon sa mga inaasahan ng iba. Nangyayari lang ito. At kapag nangyari, may kalayaan itong dala, isang kalayaang hindi ko inakalang mararamdaman ko pang muli. Ang pagsasayaw kasama si Delphine ay hindi lang tungkol sa sayaw. Ito ay tungkol sa muling pagtitiwala, sa pagbibigay ng puwang para sa bago, sa pagpapahintulot sa aking puso na muling tumibok ng may pananabik.
Hindi nawawala ang pag-ibig sa pagtanda. Hindi nawawala ang pagnanasa. Naghihintay lamang ang mga ito sa tamang sandali upang muling mabuhay. Ngayon, gusto kitang tanungin, paano kung may isang dakilang kwento na nakalaan para sa iyo? Ilang beses na tayong natakot na subukan, natakot sa panghuhusga, sa kahihiyan, sa pagkabigo. Ngunit paano kung sa pagtatanggol natin sa ating sarili mula sa takot, nawawala rin natin ang pagkakataong maranasan ang isang bagay na kamangha-mangha? Ang aking naranasan ay hindi isang kwentong pambata. Walang pangakong panghabambuhay, walang kasiguraduhan. Ang meron lamang ay ang kasalukuyang sandali, ang pagbibigay ng sarili, ang katotohanang naramdaman sa isang saglit. At iyon, natutunan ko, ay mas mahalaga kaysa sa anumang kasiguruhan. Kung mabibigyan ko ng payo ang babaeng minsang tumigil sa harap ng isang anunsyo ng klase ng sayaw, ito lang ang sasabihin ko, pumunta ka, kahit may takot, kahit may pag-aalinlangan, kahit may insekuridad, dahil minsan, ang mga pinakadakilang sorpresa ng buhay ay natatagpuan natin sa mga hindi natin inaasahan. Marahil, ikaw mismo ay nasa hangganan ng isang bagay na maganda. Ngunit malalaman mo lamang kung gagawin mo ang unang hakbang. Kaya sabihin mo sa akin, paano kung ang pinakamagandang kwento ng iyong buhay ay nasa harapan mo na, ngunit hindi mo lang ito alam? Kung ang kwentong ito ay tumama sa'yo, kung sa kahit isang saglit ay naramdaman mong maaari itong maging kwento mo, mag-subscribe ka sa channel at i-like ang video. Hindi lang dahil ito ay isang simpleng kilos, ngunit dahil marahil, ito na ang iyong unang hakbang upang sabihin oo sa hindi inaasahan. At sino ang nakakaalam kung ano ang maaaring mangyari pagkatapos?